Oh. Ito na naman ang part two namin ni Pinay ha. Nagpalit ng I D si Pinay. Bumalik siya sa X X U M. Putang ina mo, Pinay. Inutil ka, putang ina mo, hindot ka. Hindi mo kaya dalahin ang pangalan mo na Y Alpha Pinay. Putang ina mo. Dahil isa kang inutil, putang ina mo. Hindi ka nagtatagal sa B C. Pokpok ka, putang ina mo ka. O banat ka, putang ina mo. Ano, Pinay, putang ina mo, dahil wala kang kwinta. Isa kang animal, isa kang leche, putang ina mo. Yan, bumanat ka, ikaw ang nasa B C, putang ina mo. Pero hindi ka nagtatagal, putang ina mo. Humihimas-himas ka lang ng B C, putang ina mo. Kaya huwag ka magmagaling ha, tanga, dahil isa kang tanga. Kilala ka nga sa Yahoo, pero tanga ka, bobo ka. Ilang bisis ka na nakilag, puta ka. Mag-grab lang ng saksaling, hindi mo alam, putang ina mo. Mag-P M ka pa kung an paano gamitin, putang ina mo, dahil wala kang alam. Bobo ka. Mayaman ka nga, ha? Ikaw ang pinakamayaman na katulong sa buong Yahoo na kilala ko, puking ina mo. Hindi ka nahihiya sa sarili mo? Bumibili ka ng lalaki, putang ina mo? Oy, tandaan mo, Pinay, ha? Ang kaibigan, hindi binabayaran, putang ina mo, nawawala. Ha, putang ina mo, nawawala ang kaibigan pag binabayaran, pag binibili, putang ina mo. O tingnan mo, di ba pinabayaan, pinababayaan ka ng mga binibili mo, putang ina mo, dahil pira mo lang ang kailangan, putang ina mo, dahil tanga ka, mayabang ka, nuknukan ka ng katangahan, putang ina mo. Ala na ito. Hamon-hamon, putang ina, maghamon-hamon sa akin ng maglalaro ng single B C, wala naman lakas, putang ina na to. Magmayabang ka sa akin kung malakas ka, putang ina mo. Ayan, part two to, part two sa YouTube. Baon na naman si Pinay, putang ina, nagpalit ng I D O. Ilan I D nang pinasok mo? Magpasok ka ng maraming I D, putang ina mo. Palit-palit ka pa ng I D, lahat na lang ng I D mo pinasok mo. Tanga na to, napakatanga. Ay. <laughs> Ay nako, Pinay, kung ako sa'yo, Pinay, magpakamatay ka na lang dahil wala kang kwenta, wala kang lakas, putang ina mo. Dukitin mo na lang ang puki mo, putang ina mo, para may silbi ka. Ah, dudukutin mo na lang ang puki mo, putang ina mo, para may kwenta ka.
Kawawa ka naman, Pinay, ha? Kung ako sa'yo, Pinay, mananahimik ka na lang, putang ina mo. Ikaw ang nag-umpisa ng gulo ng lahat, putang ina mo. Akala mo kaya mo panindigan ang ginagawa mo, putang ina mo? Sa umpisa ka lang, putang ina mo ka. Sa umpisa ka lang, animal ka, putang ina na to. O, ano, Pinay, nagtatagal ka ba sa B C? Hindi ka naman nagtatagal. Litchi ka, putang ina mo ka, kaputa-puta-putahan ng ina mo. Minumura ko ang buong angkan mo, pareho tayo Muslim, putang ina mo. Pakikilala mo kung tunay na Muslim, putang ina mo. Kilala mo ako, sanay ako sa Warzone, putang ina mo. Akala niya na to hahamon-hamon sa akin. Ah, hindi kita uurungan kahit kailan, Pinay, putang ina mo ka. Ah, dahil wala kang kwenta. O ano, Pinay? Bumanat ka, Pinay. Banat! Pinay, bumanat ka pag ikaw ang nasa B C ha, putang ina mo. O, ilan I D ang ginamit mo sa akin, putang ina mo? Gumamit ka ng dalawang I D. K T D. Ah, K P. X X U M. O, sa'yo pa rin, putang ina mo. Tanga ka, ang dami ko pa Windows naka-open, putang ina mo ka. Animal na to. <coughs> Wala talaga. O, wala, walang kwenta. Sayang lang ang laway ko sa'yo, Pinay, dahil wala kang silbi, wala kang kwenta, putang ina mo. <coughs> Ingay niyo.
O ano, Pinay, putang ina mo, leche ka. Animal ka, putang ina mo. Hindi bagay sa inyo ang pangalan nyo. Dapat sa'yo, way lolo, way lola, putang ina. Ay, tama na nga. Napakabubo ng kalaro ko eh. Walang kwenta, walang silbi, putang ina na to. O, dito na po matatapos ha, yung laro na to. Kasi tanga si Pinay. Tanga, walang kwenta si Pinay. Tanga, animal na tanga. Puking ina mo, hindot ka Pinay. Putang ina mo.